Ito ang pinupunta ko dito eh. Siya. <laughs> Siya ang pinupunta ko dito eh.
Nice.
Nangyayari. Ano yung gulong.
Mm-mm. Pero kailangan na nito ng alignment, no?
Oo, kasi oh, na ano dito eh, hindi ito.
Oo. Wala na. May pinuntahan ka trabaho niya. Ito ang pinupunta ko dito eh. Siya. <laughs> Siya ang pinupunta ko dito eh.
What up, what up mga kawapo, kung naghahanap po kayo ng mga Pilipino or Pilipino na titingin ng inyong sasakyan dito po sa Edmonton, dalhin nyo na po dito kila Kuya Leo and then kay Archie. Sila ang bahala sa'yo. Uupo ka lang dito sa may tabi ng heater, manunood ng T V, di ba? Hindi kayo maboboring habang nag-aantay kung oil change lang naman, di ba? Mga kababayan natin dito sa Pilipinas, dito sa Edmonton pala, sorry naman. Dito sa Edmonton, ipopost ko po dito kung saan makokontak si Kuya Leo. Ayan, ito po sasakyan natin, kailangan ng palitan. Hindi. <laughs> Hindi po kailangan palitan kasi gumagana pa siya, umaandar pa siya. Kicking na kicking pa yan. Kailangan lang talaga ng pagmamahal at pag-aruga. <laughs> At sila Kuya Leo ang bahala niyan. At si Archie. Ito po, uh, last ko po nga po, oil change po nito is last year pa. I think bago mag-winter. So, due date na na. Due, due date. Tama ba? Due date.
Bakit ito nilalagyan ng ganyan, ng oil?
Para ito, ano, dapat kasi may oil para pag-start mo, may oil na naman, hindi gumanon yung filter. Oo.
Ah, okay.
At saka lalagay mo dito para yung susunod na pagtanggal, hindi matigas.
Ah, okay. So, learn, learn from the expert na yan.
Kaya, yeah. Wow! Kanina sa amin, nag-oil change, so sobrang higpit, hindi matanggal. <laughs> Kasi,
Ay, grabe ah.
inano na lang namin, chininsil na lang namin hanggang ma- ano, kasi umislide na lang ano, ang wrench eh.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
So, ganyan ang mangyayari pala pag hindi nyo nilagyan ng ano, ng padulas.
Yeah. Oo. Mm, ng ano, ng lubricate. Yung papadulas.
Basahin padulas.
Oo. Yan, kaya.
Oh, okay.
So,
Ayan. Ayan, advice na ni Kuya Leo.
At etong si Archie naman, pre-prepare niya na yung gulong, nilulus niya na yung bolt nitong gulong natin kasi suggested po nila o suggest nila na i-rotate daw yung gulong from harap to likod and then likod to harap para mabalance daw po siya. Every six months yata parang suggestion nila ilipat daw po sila.
So, but the thing is, kailangan ko na rin talagang palitan yung gulong ko dito sa harap yung dalawa kasi pudpud na po siya. Hindi rin po pantay yung alignment. Tapos ito po si Kuya Leo, um, tinanggal niya na yung air filter kasi yung air filter daw po nakatulong daw po yun para makatipid tayo sa gasolina. Kaya yun, ah, lilinisan niya. So tingnan nyo, talagang aalagaan niya yung sasakyan nyo. Titingnan nila kung anong mga pwede. Hanggat maaari gusto nila makatipid din kayo. Kasi alam niyo na sa panahon ngayon, mahal ang lahat. Lalo na pag pumunta sa mga dealership or doon sa mga mechanic talaga na uh, nasa labas. Ay nako, ang mahal nun.
Importante ito kasi ano, pag oh, air filter.
Yun yung filter. Ano yan? Air filter yan.
Pag marumi yan, matay ka sa gasolina kasi walang hangin na pumapasok sa makina.
Mm.
Ano siya, parang yung bara, yung ilong natin, yung hindi tayo makahinga.
Barado, oo. Oo. Yan, sige. Yun.
At eto nga, tumulong na rin ako kasi syempre mura na nga yung singil sa akin, hindi pa ako tutulong kahit maghawak man lang nitong imbudo. <laughs> So quality po yung ginagawa nila, alam nila yung ginagana, ginagawa nila kasi syempre mga mekaniko sila, di ba? Ito din, dinadagdagan nila yung coolant natin kasi sabi halos empty na daw, parang yung blood sugar natin ang baba na, <laughs> kailangan natin ng taasan. <laughs> At least po, di ba, nagbo-volunteer na sila kung ano yung dapat gawin.
Antifreeze.
Hindi kayo magsisisi, oy, ba't hindi mo to sinabi sa akin nung nakaraan, di ba?
Full service ah.
Ala, i-check na nila, parang ilang inspection, four-point inspection o whatever.
Para akong nasa ano ah, para akong nasa dealership.
Hindi ko alam ang tawag doon. But yung inspection na rin na initial, gagawin na nila para ma-prevent yung mga damages na pwedeng mangyari in the near future. Tapos sasabihin nila kung ano yung mga dapat natin palitan sa susunod. At pagbalik natin next time or next month, sabi niya sa akin, balik ka dito next month kasi palitan natin yung transmission fluid mo. Tapos yung gulong mo na bibilin, ilagay na rin natin para isang package lang,
Paano natin kung itong transmission mo?
Hindi ko alam, nalimutan ko eh.
isahan lang.
Hmm. Dapat every ano, siguro sixty to eighty thousand every.
Kaya parang hindi pa naman itatakbo to ng sixty thousand eh. <laughs> Siguro ano lang, <laughs> twenty. Hindi pa ito natatakbo ng sixty.
Oh, kasi oo.
Siguro sa susunod pagbalik ko, pag inano, ipa-flash natin yan.
Oo. Oh, kasi yan ang ano ito yung common issue ng ano, for skip transmission.
Oo. Pero alam niyo ba, hindi na gumagana yung ano nito? Ah, aircon?
Aircon. Oo, di ba yung tumutunog? Yun ang tumutunog, di ba dati pa?
Oo. Oo.
Yun ang inano ni dati.
Uh, oo.
Kaya dapat ibibenta nyo to kasi yung tunog na yun. Akala no, laging sira. Sabi ko, ano lang yun, compressor lang yung tumutunog na yun. Kasi Ang lakas yun una eh.
Oo. Oo. Pero tingnan na lang natin ngayong summer kung anong nangyari.
Oo.
Kasi ayaw ko na rin na magastusan to masyado eh.
Yun nga, yun nga sabi ko kay Jane, kung gagastusan mo ito, kung balak mo talaga, ano, huwag ka mo magastos kasi gusto niya ipaayos, si bibinta. Sabi ko, four, four, gagastusan, bibinta mo.
Oo, wag na muna.
Hmm, sabi ko, wag na, ano.
Sabi ko sa kanya, sige, bibili ako siguro sa Amazon ng ano, yung electric fan or aircon sa loob ng ano sasakyan.
<laughs> Oo.
Yun na lang ano ko. Wala namang problema kasi dito di di
Kasi yung, yung summer, eh, ilang months lang, di ba?
Oo.
Tapos yung mahaba yung winter eh.
Oo, may isa naman sasakyan eh. Sabi ko walang problema sa akin to. Ito sa akin to.
Ang ano lang to kasi ano, kung problema, mag-seize up yung ano, yung compressor, yung bearing niya. Yun ang umiingay dati.
Ah? Oh, yun umiingay.
Da, kasi pag nag-seize up, puputol yung belt naman eh. Kahit makakuha lang tayo ng use yan eh.
Mm.
Pampalit eh. Okay pa na ba yung brakes nito eh. Okay pa? Pinili na natin ito eh.
Di, oh, di ba pinalitan niya to?
Pinili na natin ito eh.
Oo.
Hmm. Hindi maganda open.
Tsaka hindi naman binabayaran malayo.
Ito yung uh, i-ano lang yan dito. I-adjust lang yan.
Ayan.
Hmm.
Ah, okay. Kaya medyo tagilid na siya.
Hmm. Yeah.
Okay na.
Sorry yeah.
Mm. Thank you.
Oh,
Mm-hmm.
Okay pa yung belt mo eh.
Okay pa naman yung belt niya. Parang pinalitan to ng belt dati eh.
Hmm. Okay pa yung belt. Sabi ko yung sticker.
Okay.
Oo.
<laughs> Thank you. May uh, mga kababayan natin, mga nandito sa Edmonton na pag may mga ano kayo sa mga sasakyan, pag may mga concern kayo, gusto niyo magpapalit ng oil o whatever, kung may uh, um, sabihin natin may problema yung sasakyan nyo, andito sila Kuya, si Kuya Leo, and si Kuya Archie.
Archie.
Yan, so tutulungan niya kayo. Um, mabait, syempre, Ano sila, ah, transparent sila. Sasabihin nila sa'yo yung totoo na ganito yung ah, gagawin nyo sa susunod. So ano po yung pwede nyo mai-advise doon sa mga may sasakyan? Ano yung unang-una dapat nilang ah, tawag nitong iingatan o ipapatingin?
Dahil preventive maintenance sa oil change, kailangan nasa tamang ano, milyahe. Yun ang ano talaga.
Milyahe.
At saka yung mga coolant, yun ang importante yan. Yan, mga liquid sa sa, sa sasakyan, yun ang importante.
Sasakyan. Para mas lalong tumagal pa, lalo na pag mga second hand, no?
Oh, tumagal. Oo, yeah.
Oo, yung mga may mileage na.
Oo, mileage.
Kasi sa akin ito, ano na to, three hundred thousand kilometer na to. <laughs> Pero, oo, three hundred na to.
three hundred nine.
Pero, kicking pa rin eh.
Hmm.
<laughs> Oo, yun lang, alagaan lang.
Yun, yun ang buhay ng ano ng sasakyan eh.
Yun ang buhay ng sasakyan.
Yung talaga, yung maintenance talaga, oo.
Change oil, yung mga oil-oil. Oo. So, pag may mga narinig kayo, something na, may question kayo, o pwede kayo magtanong.
Pwede lang kayo magtanong, walang problema. Hindi, wala naman yan eh.
O so yung mga Pilipino dyan, ito, i- ipopost ko po yung, ah, okay lang ba i-post yung page, page mo?
Oo, walang problema yun. Oo.
O yung ano mo?
Oo.
Okay, so ipopost ko kung may mga concern kayo dito sa Edmonton, kontakin niyo lang sila Kuya ah, Leo tsaka si Archie.
Yeah.
Okay na okay sila.
Walang problema. Okay, thank you.
Thank you.
Thank you.